Ngayon maglalaro tayo ng clothing shop simulator game. And for today's video guys, ay magtitinda tayo ng damit. Malamang ano pa ba? Okay, map. Oh my God! Ngayon maglalaro tayo niyan and then we have to quiet the music because guys, I cannot hear you guys. My friend nga pala, my friend. Lalagay natin itong belt sa dito, my friend. And my friend, hindi pa tayo tapos maglaro nito, my friend. Hello, my friend, ba't may nagsha-shopping yung my friend? Ay, open pala, my friend. Hindi rin ko alam, my friend. Ay, my friend. Is we're gonna play this until the end. Hanggang sa matapos tayo, my friend. My friend nga pala, my friend. Ngayon ay, anong ito, wala pang masyadong video upload si Selimash at hindi tayo makanood, my friend. Yung last video natin, my friend, yun nanood tayo kay Selimash nung parkour game na yun. Just keep running. And my friend, hindi nyo maalala yun, my friend. At matagal na, my friend. Kaya ngayon, my friend, maglalaro tayo nito. Sala nga pala ako sa Dino Squad. Selimash. Kung gusto manood ng kay Selimash video, just like and subscribe, my friend. And my friend, turn on nyo na yung notification para maano kayo kung may bago akong show, my friend. At my friend, Selimash, subscribe na kayo kay Selimash, my friend. Pero my friend, ngayon, my friend, gabi agad, my friend, oh. Kasi pa nga tayo tapos magtinda, my friend. Ngayon, my friend, di ko alam ang gagawin natin, my friend. Yung 16 na tayo, my friend, agad. Wala, my friend.
Ay, mga friend, oh. Tapos tayo magtinda, mga friend. Let's put our stocks na. Yung green pet, mga friend, meron pa. Wala na, mga friend. Ala. Tignan natin dito kung pwede. Ayun. Wala, mga friend, na-stuck ako ron. Kaya tayo, mga friend, eh. Mga friend, ito nga pala ay download nyo na kung magda-download kayo nito, mga friend. May free, ano to, mga friend, may free, ano, mga stuffs, mga friend, para kung ida-download nyo gamit ng aking link sa bio, mga friend. Ngayon, mga friend, ay, ito lang na-stock natin, mga friend. May stock na talaga tayo, mga friend. Stock na lang natin yung mga bags. Tapos ubusin natin pambukas, mga friend. Shoot ko ito, mga friend, ngayon. Eh, layo nun, mga friend. Oh my God. Gagawin agad. Wala, mga friend. Tapos na agad yung gabi. Na agad pala. Ay, sorry, mga friend. Di ako makasalita. Nagpo-focus kasi ako, mga friend. My God. Nga pala, mga friend, huwag niyo magkalimutan mag-subscribe. Click mo yung notification bell, mga friend. Yung kakalimutan niyo, mga friend. Natin yan dyan, mga friend. Mura lang kasi yan, mga friend, oh. $5. Ito yung shirt, mga friend. Mura lang din itong blue design din. Gucci! Gucci! May Gucci pala dito, mga friend. Ayun, mga friend, ay. Gabi na. Ano? Health fitness, mga friend. Yung customer will come at night. Pero, mga friend, titinda pa tayo, mga friend, dito kaya natin dito. Wala rin ginastos, mga friend. 4,000 agad pera natin. Ba't natin?
Mga friend. Buksan natin yung clue natin, mga friend. Oh my God. Oh my God. Mga friend, di pa ako nakakabilang, ano, PC, mga friend. Susunod na lang, mga friend. Kaya, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pero nantok pa ako, mga friend. Kakagising ko lang, mga friend. Ano yung mga friend? Okay, ano? Ay, yung bag. Bilhin natin dun, mga friend. Mga friend. Wala, bakit ko tinapon, mga friend? Tama talaga. Sorry, mga friend, ako kapag focus ako, mga friend. Oh my God! Oh my God, mga friend. Ngayon, mga friend, maglalaro tayo nito, mga friend. Oh my God, mga friend. Mga friend, tinatamad ako. Di ko nilagyan ng sound, mga friend. At di niyo ako marinig, mga friend. Mga friend, lagyan natin siya. Ayan, mga friend. Maganda yan, mga friend, oh. Ayan, mga friend, kaso ang lakas. Ala, mga friend, napindot yung email, mga friend. Back lang natin, mga friend. Ala, mga friend. Ayan. Ayan naman, mga friend, naback ko na, mga friend. Ala. Mga friend. Mga friend, mali yung bigay natin, mga friend.
Mga friend, naubos na mga friend. Dami tayong tinda mga friend. Kanina pa tayo mga friend, kaya mga friend. Oh my God! Oh my God, mga friend. Wala na tayong matinda, mga friend. Tignan nyo mga friend. Kakaunti na yan mga friend, oh. Layo, isa na yung buchi. <laughs> Buchi. Pero mga friend, huwag niyo magkalimutan mag-subscribe. Nga pala mga friend, mas madali pala mga friend. Subscribe na kayo mga friend. Diyan lang yun mga friend. Hindi naman kayo ano yan mga friend. Tutukain. Subscribe na kayo mga friend. Subscribe mga friend.
Dapat hindi digital ito. Dahil may karapatan lang ang tao na
Mga friend, tignan nyo mga friend oh. Tagal ng iba nating order, mga friend.
Malaking tulong para sa
At may isa pa to tayong lalaro mga friend. Yung ano, Shop Simulator mga friend. Kaya huwag kayong mag-alala mga friend. Tatapusin natin to mga friend. Yun lang mga friend kung bakit ko ito nilalaro. Dahil kapatid ko lang nababa. Dahil, basta kapatid ko lang naglalaro nito mga friend. At ano, sinabi siyang maganda raw to. At mga friend, sarap na natin yung store natin mga friend. Ayun lang mga friend. Sana nag-enjoy kayo mga friend. Kaya, mamaya mga friend, magkikita ulit tayo. Bye-bye.